Good evening, guys. Ito ako, pauwi na ako ngayon. Wala ako nasakyan na habal kaya ako na lang mag-isa maglalakad. Kaya hindi naman siguro tayo pababayaan ni Lord. Samahan niyo ako. Habang ako'y naglalakad, mag-explore din ako. Samahan niyo ako. Maglalakad tayo dito ngayon. Madilim. Wala kasi ako nasakyan na habal. Malayo pa itong lalakarin ko. Eh, walang mga habal ngayon, kaya ito, lalakad ako mag-isa. May ilaw naman dito, ayan. Pero pagdating dun sa dulo, wala na siyang ilaw. At dun pa sa lalakaran ko, sa kabila. Madilim na rin. Ano oras na rin? 9:30. Labas ko. Chinat ko yung habal, wala naman nagpunta. Pero may bukas pang tindahan dito. Doon na lang tayo sa dulo. Okay, wait lang. Madilim nga lang.